Ito na naman ang mga chismis na nakalap natin at mga iba't ibang balitang O F W na may kinalaman sa ating mga kababayan nagtatrabaho sa ibang bansa. Ano kaya ang istorya nitong si Kabayan? Makikita natin dyan may ibang lahing lalaki at may caption nga rito na ingat talaga sa pakikipagrelasyon, lalong-lalo na sa ibang lahi daw na nasa ibang bansa. So nakalagay dito parang there's something fishy dito kay Kabayan at sa jowa niyang itik. So itik, ibig sabihin, alam nyo na, pana, di ba? Yung lalaki. Eh ano nga ba nangyari dito kay Kabayan? Tingnan natin.
Want to. You are beat if no. No. I don't want collagen. Remove, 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 remove. I don't want you. I don't want to. You are beat if no. No. I don't want collagen.
So hindi naman uh, masyadong malinaw kung ano ang nangyari dito. Base nga sa caption na nakalagay dito sa kanyang video, ay mag-ingat nga raw sa pakikipagrelasyon sa ibang lahi. Eh siguro sinasaktan itong si Kabayan, pero bakit kailangan i-video, di ba? Kung sa tingin nyo sinasaktan na kayo, ay syempre lubayan nyo na yan, iwanan nyo na yan. Lalo na't nasa ibang bansa kayo, eh alam nyo namang ang pinunta nyo sa ibang bansa ay para magtrabaho, hindi para maghanap ng karelasyon. Kung may mga nakikita mga kayong karelasyon, eh bonus na lang yan. Pero syempre hanapin nyo rin yung mga matitino. Kung ganito naman ang gagawin sa inyo, sasaktan kayo, dadaanin kayo sa mga gandang pangako, ito namang uh, iba nating mga kababayan, ang bilis na dadala, dinala lang sa fast food, binigyan lang ng regalo, ayun, nahulog na. At nung naging karelasyon na nga ng ibang lahi, eh doon na nga lumabas ang kulay ng kanilang mga naging jowaers. So yan. So mayroon pa tayong isang video dito na ito raw si Kabayan ay uh, sinasabing, so na-hold daw siya, hindi na pala na-upload, na-hold lang sa immigration. Ito nga raw ay nangyari sa Hong Kong. So pakinggan natin itong kwento ni Kabayan.
Uh, sa lahat po na makakapanood nito, sana po matulungan niyo ako. Uh, nandito po ako sa ano sa may uh, Hong Kong Airport. Uh, na-hold po ako ng immigration. So sana po uh, sa mga kababayan natin na makakapanood nito, sana po uh, uh, yun nga, humihingi po ako ng tulong. Kasi po uh, ang issue po kasi, sorry po may mga pulis na paparating. Pinayagan naman akong mag-video. Nakakaba, nakaka-nervyos. Uh, so na-hold po ako dito sa immigration kasi nung inabot ko po yung ano yung passport ko, Ah, sinasabi po ng ah, officer, immigration officer, na fake passport daw po yung dala ko. Kasi ah, iba yung mukha ko dun sa passport at iba din po sa personal.
Oh, narinig niyo yon. Iba raw ang mukha niya sa passport at iba raw ang mukha niya sa personal. Paano nangyari yon? Panoorin natin.
Ah, sabi ko po na nakailang visit na ako dito sa Hong Kong using the same passport, pero ayaw po nga, ayaw po nilang maniwala. Talagang at on at the same time kasi ninervyos ako, baka doon ako na ano, ah, parang worried ako. Ah, nandun po yung mga ipapunta na po yung mga pulis, ay mga security, ah, airport po ata yun, at may mga pulis dito nakatambay. Pinatawag po talaga, kaya talagang uh, ninervyos po talaga ako. So sana po
Anong napansin niyo dito kay Kabayan? Habang nagsasalita siya parang uh, nag-iisip, di ba? So parang may something, uh, ewan ko kung gumagawa lang siya ng istorya or totoo itong nangyari sa kanya. So well, panoorin natin hanggang sa dulo kung ano ba talaga ang totoong nangyari.
sa lahat na makapanood nito, sana po ah, matulungan niyo ako. Ah, binigay ko po yung passport. Tapos po sabi na hindi daw ako yung nasa larawan. So sabi ko po, ako naman talaga, nagmamakaawa na ako kasi nga wala akong kasama. Solo ah, traveler po ako. Ang sinasabi nung ano kasi, iba daw yung mukha ko talaga dun sa passport.
So ano kaya ang mukha nitong si Kabayan? Curious lang ako, ano ba talaga ang mukha mo sa passport, Kabayan?
Bakit daw ang pogi sa passport tapos dito sa personal
Anak ng weteng oh. Pogi daw si Kabayan sa passport eh. <laughs> Ano ba sa personal? Ano sa tingin nyo?
<laughs> daw? Hindi naman ako pogi daw. Medyo, medyo pangit daw ako sa personal. <laughs> Sa mga kababayan, nagsisisi po ako. Na-edit ko po masyado yung picture ko dun sa ano, dun sa passport. <laughs> Pinagawa po ko po talaga. <laughs> Kaya dun po ako na ano, na-hold kasi magkaiba nga daw. Personal daw. Ang sagwa. Malaki daw mata ko. Tapos dun sa na-edit ko po sa passport, ano po, nawawala yung ilong ko dahil pinaputi ko masyado. So, paalala sa mga kababayan ko na O F W at mga nag nagte-travel po, huwag po kayong masyadong mag-edit ng ano, ng mga pictures nyo. Kasi i-hold po kayo ng immigration kasi sabi na fake document. So, yun lang. Sabi nila, pogi, sa per-, pogi daw sa picture pero sa personal, ewan ko, sabi ng immigration <laughs> officer. <laughs> So sana po matulungan niyo ako. <laughs> Ayan na po, ayan na po yung pulis, kukunin na ako.
<laughs> Huwag na po kayong mag-edit ng picture niyo.
So, malinaw na itong ginawa ni Kabayan ay isa lamang content. Joke, joke, joke nga lang, sabi natin. Bakit natin nalaman na joke, joke, joke? Kasi nga, chinek natin yung isa sa mga profile niya at karamihan nga sa comment doon, itong si Kabayan ay isang content creator from Benguet or uh, Ilocano raw, somewhere there, basta doon sa lugar na yon. So sabi nila, for the content nga lang daw itong ginawang video ni Kabayan at hindi naman daw talaga ito na-hold sa immigration at para nga lang may maipost sa kanyang social media account. So pero yung mga ganitong klaseng uh, pangyayari na na-hold sa immigration na ating mga kababayan ay hindi na rin naman bago ito. Although medyo joke itong kanyang post na ito, pero yung pagka-hold sa immigration ay talaga nangyayari lalong-lalo na sa iba nating mga kababayan. Kaya pagdating natin sa immigration, umakto lamang tayo ng normal at huwag tayo masyadong kabahan para hindi tayo harangin ng immigration. Or dapat bago tayo umalis or pumunta sa ibang bansa, dapat nakaredy na ang ating mga documents para hindi tayo maharang ng immigration at just in case ma-question tayo, mayroon tayo mga enough papers na pwedeng i-present sa kanila para mapatunayan na hindi tayo magti-T N T pagdating natin sa ibang bansa.
<laughs> Andito na si Santa Claus! Pumunta na dito sa Saudi Arabia!
Ay, patay tayo dyan. Ito pa ang isa nating kababayan, no? Si Santa Claus nasa Saudi Arabia. <laughs> Ano kaya ang uh, gustong palabasin nitong si Kabayan?
Andito na yung mga chocolate natin. Napakaraming mga chocolate. May malita pa.
Okay, may maleta, may chocolate.
Nandito na yung pasalubong ni Santa Claus sa inyo. Galing pa ako ng North Pole.
Aha, si Santa Claus. Mayroon kang uh, inaanak na mutawa. Ayan, namamasko sa likod mo, hinihintay ka sa labas, Santa Claus.
Dito na si Santa Claus. Ibibigay ko na ito yung mga pangpasalubong sa inyo. May mga pabango pa.
<laughs> So yan, si Santa Claus nasa Saudi Arabia, mga kababayan. Ano ba sa tingin nyo ang uh, mali dito sa video na to? Saudi Arabia. Ano ba ang Saudi Arabia? Muslim country, di ba? Nakita ko na tong video na to eh kasi kumalat nga sa social media. Kasi marami mga kababayan ang nagsasabi na Good Samaritan daw itong si Kabayan kasi sa wakas kahit nasa abroad sila, nasa Middle East, ay nakakapagbigay siya ng tulong sa ating ibang mga kababayan. At nag-anyo nga siya bilang si Santa Claus. Pero sana mga kabayan, bukod dun sa good thing na idinudulot or good vibes na idinudulot itong si Kabayan, lalong-lalo na sa ating mga kababayan dyan sa Saudi Arabia, ay sana isipin din natin na wala tayo sa Pilipinas or wala tayo sa isang Catholic country. Nasa Saudi Arabia po tayo. Hindi ko po sinasabi na masama ang mag-celebrate ng Pasko, lalong-lalo na sa ibang bansa. Lalo na malayo tayo sa ating mga pamilya, so maganda pa rin paminsan-minsan ang nagsa-celebrate tayo ng Pasko. Pero ang gawin natin ito sa maling lugar, lalo na kung sa public area at anytime pwedeng may dumaan na pulis or pwedeng may makapag-video sa atin at mapakita ito sa otoridad, eh siguradong may kalalagyan po tayo. So ingat-ingat po tayo sa mga pinaggagawa natin, lalong-lalo na sa Middle East. Alamin po natin ang bawal sa pwede. Lalo na yung mga ganito, nako, against na against sila sa ganito for sure. Alam naman natin pagdating sa mga ganitong bagay, ang uh, ibang Middle East country, hindi natin nila lahat, eh ayaw na ayaw nila yung mga ganyan na nahahaluan sila ng ibang mga klase ng uh, paniniwala or practice, lalong-lalo na at nakikita ito sa mga public area. So lagi tayong mag-iingat mga kabayan. Bago tayo gumawa ng mga ganitong klaseng aksyon, ay isipin muna natin kung ano ba ang pwede maging consequence. Baka magulat na lang kayo habang naglalakad kayo sa kalsada, eh biglang may mamasko sa inyong mutawa. Eh baka sa halip na Merry Christmas, eh sad Christmas ang mangyayari sa atin pagdating natin sa kulungan. At ang pinaka-worst pa, eh baka madeport tayo pauwi ng Pilipinas dahil sa ginawa nating kalokohan. Kasi nga, nandito tayo sa Middle East. Kung gusto nyo mag-celebrate ng mga ganitong klaseng uh, celebration like Pasko, pwede naman sa mga private area, lalong-lalo na sa mga accommodation or sa inyong mga plot, yung kayo-kayo lang, yung walang ibang nakakita, yung hindi sa public area. Kasi kung sa public area, ibang usapan na po yan. Although, yung mga kababayan natin talaga naman sa comment section, nakita ko tuwang-tuwa sila kasi sa wakas daw may Santa Claus na sa Saudi Arabia. Kaso si Santa Claus hindi masyadong welcome sa Saudi Arabia. Alam nyo na, di ba, mga kababayan, mag-isip-isip bago po tayo gumawa ng mga ganitong klaseng aksyon. At kung nagustuhan mo ang videong ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na i-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.